Hello guys! For today's video, magluluto nga pala ako ng kakaibang pancit canton. So ayan, dahil trending nga yung mga samyang-samyang sa TikTok, so gagayahin natin. Hindi nga lang siya as in gayang-gaya dahil meron tayong gulay na bell pepper, carrots, and green onion. So ayan, naggisa lang nga pala ako ng sibuyas. Sa bawat napapanood ko talaga yung trending na mga samyang-samyang na yan sa TikTok, ay talagang natatakam ako kaya gagayahin natin kaso sa pancit canton nga lang. So paggisa natin ng sibuyas, isusunod na natin yung carrots and bell pepper. So ayan, yung green onion mamaya na natin siya ilalagay pagkatapos maluto ng pancit canton. Doon sa napanood ko sa TikTok, nilalagyan nila ng milk, pero dito ay hindi natin ilalagyan. Ang ilalagay na lang natin dito ay yung tomato paste. So ayan, lalagyan natin siya ng mga 1 spoon. So pagkalagay natin, i-mix lang natin para mag-balance yung kanyang timpla. So sa bawat pagluto natin ng mga noodles, kailangan may gulay pa rin tayong ilalagay para kahit papano ay healthy pa rin tayo. So pagkatapos kong i-mix yan lahat, so isusunod natin ilalagay yung soy sauce or sweet sauce or kung ano man tawag nyo dyan, sweet sauce, soy sauce, or sweet sauce. Ano ba? <laughs> Soy sauce, sweet sauce, or soya sauce. So ayan. So sa soya sauce, depende na lang yan sa inyo. Tansya-tansyado na lang yan. Depende sa inyong panlasa kung gusto nyong ubusin. Ay! <laughs> Ubusin lahat ng laman ng isang bote or isang kutsara lang. So depende sa inyong panglasa. So ayan, pagkatapos natin ilagay, ay i-mix lang din ulit natin. Saka natin ilalagay yung ating pancit canton. So dahil first time natin gawin at ayaw naman nating mabitin at baka na nga naman ay masarap, so dadalawahin na natin. So pagkatapos niyan ay nilagyan na natin siya ng tubig. So mainit na tubig yung ilalagay natin para kahit papano ay kumulo agad siya at mabilis maluto yung ating pancit canton. So hindi ko na nga pala pinakita sa inyo kung dinagdagan ko siya ng tubig. So dahil konti nga lang yung unang nilagay natin na tubig ay kahit papano nung huli ay nilalagyan natin kasi nga nakukulangan at sinisipsip nga ng pancit canton. Kaya add ako ng add dyan ng tubig hanggang sa maluto yung ating pancit canton. At hindi ko na rin nga pala pinakita sa inyo kung paano ko siya kinalas ba yun or hinalo ng hinalo, ganon. So ayan, pagkatapos kumulo, titingnan natin kung okay na yung ating pancit canton, kung luto na ba siya. So ayan.
Itinakpan lang natin siya ng maliit na takip. <laughs> Hindi pala kasya yung takip ng kaldero. So, takip ng kaldero yung nilagay natin dahil yung kawali natin ay walang takip. So, ayan. Saka nilagay na rin natin yung seasoning ng pansit canton. So, spicy yan. Kaso hindi ko nilagyan ng spicy yung seasoning niya na spicy. Hindi ko nilagay kasi ayaw ko na ng spicy. And then, hinalo lang natin ng hinalo. Para mag-balance yung kanyang timpla or yung panlasa niya. Panlasa! Yung timpla. So, ayan. Sa iba naman, dun sa napanood ko, hindi ko alam kung ano nilalagay nila na, kung anong cheese ba yung nilalagay nila. So, yung ating ilalagay dito na cheese ay yung pork cheese. So, depende sa inyo kung anong cheese yung gusto nyo, kung mayonnaise or yung, basta lahat ng cheese kung anong gusto nyong ilagay. So, ilagay nyo. Yung sa akin ay pork cheese yung ilalagay ko. Dalawang kutsara lang yung nilagay kong pork cheese dyan. Pwede rin yung mga sliced cheese. Basta, yung mga cheese-cheese. <laughs> So, yun. So, pagkatapos niyan, syempre, ilalagay na natin siya sa malinis na lagayan or plato or platito. So, ayan, finished product na tayo. Craving satisfied. So, ayan. Dito sa pinakadulo, hindi pwedeng hindi natin ilalagay yung ginawa natin, ginayat natin green onion. So, ayan. Para may design kahit papaano. <laughs> Huwag kakalimutan yung green onion. Syempre, huwag din natin kakalimutan yung sunny side up, the best partner of Pancit Canton. So, ayan. So, craving satisfied na tayo. So, madali lang pala siyang gawin. So, ayan, kain na. Merienda na tayong lahat. So, bahala na kayo kung ano yung pangtulak nyo dyan. Much better kung tubig na lang para healthy. So, ayan guys. Hanggang dito na lang yung ating video. So, thank you for watching everyone. So, don't forget to like and subscribe my YouTube channel, Chris Charin Vlog. God bless sa ating lahat everyone. Hihi! Bye!